Gusto mo bang magbawas ng timbang o di kay may iniinda kang sakit na gusto mo ng agarang lunas? Tigil na po muna sa kakainom ng mga tableta at baka atay mo ay masira. Blower na panlunas nasa Pilipinas na. Ating alamin ang buong kaganapan sa launching ng iTeraCare sa balita ni Von Baruel.
Opisyal nang inilunsad kahapon ng Prife International ang kanilang produkto na kauna-unahan sa Pilipinas, ang iTeraCare Health Therapy Device na sinasabing kabilang sa top ten most advanced technology ng mundo. Kung iyong mamasdan, mistulang blower lamang ng buhok pero lingid sa kaalaman ng marami, mayroon itong terahertz frequency, quantum technology at optical quartz light technology na kayang pumuksa ng anumang uri ng sakit sa iyong katawan.
Well, basically, the machine itself, what it does, it um, it throws in yung terahertz, which is, uh, meron nga siyang terahertz, meron siyang um, scalar energy, and of course, meron siya nung optical quartz. So, ang pinakaginagawa nito sa, sa body natin, it actually activates yung mga tulog na cells at saka yung weakened cells, ina-activate, china-charge niya. So it literally fights whatever disease we have because our body is capable of healing itself. Yun po yung pinaka, ano, yung pinaka-secret dito. So the machine supports the body, helps it out, and that is why we have so many results and